Hi, hello, good morning, good afternoon, good evening. Ayan guys. Dito naman ako guys, itry ko naman tong area na hindi ko pa napuntahan. Ayan guys. Tingnan ko muna dito kung anong nandyan. Ayan, ang gusto kong puntahan yung nakita ko. Ano kaya yan? Ngayon lang ako nakapunta dito pero sa ibang kalye palagi naman ako nakapunta. Ito lang na ano na kalsada ang hindi ko pa napuntahan. Yung lahat dito napuntahan ko na. Tingnan ko kung anong mayroon doon sa anong mayroon sa kalsada na ito. <laughs> Pambihira naman tayo eh. Hanap talaga tayo kung anong mayroon. Oo nga. Kasi gusto kong makita kung anong nandoon sa ano sa dulo niya, kung ano ba, farm ba ito ng mayaman o basta tingnan ko lang kung ano naman ang ano ang mapuntahan ko, basta ang kalsada. Pakita ko sa inyo mamaya ano talaga. Ang ganda talaga ng kalsada nila, simentado. Simentado tapos hindi masyadong maraming tao. Hindi masyadong maraming tao, hindi rin maraming ano, yung motorista, ano lang, bilang lang sa kakamay, sa daliri natin kung ilan sila ang ano natin, masasalubong natin na motorista. Ayan guys, hindi ko na nakita yung ano, nakita ko doon sa amin. Nakita ko man doon sa amin, tapos ayan, pinuntahan ko. Ano pala? Barangay Garing. Ay, nakapunta naman ako siguro nito dati. Ang ganda talaga ng kalsada nila. Yan, ano kaya ang dulo nito? Parang ma-surprise ako kung anong nandoon. Makarating ba kaya ako sa nakita ko? <laughs> Baka hindi ko makita pagdating ko doon. Iwan ko, baka nasa ano lang ako, sa baba lang ako. Baka nandoon pa yun sa ikapilang bungtod. Ano ba yun Tagalog sa bungtod? Ayan, may nakasalubong na akong motor. Isa pa lang. Ayan. Ang ganda naman sa ano nila. Uy, tinitirahan nila. Hindi siguro mainit dyan. No. Ayan na. Ano na ako? Na-overtaken ako. Ayan. Akin talaga yung ano, binuga <laughs> niya. Binugahan niya ako. Oo. Kasi nasa right kami. Ayan, ang ganda talaga dito, guys. Hindi ko akalain ang ganyan pala dito.
Ayan, baka gusto nyo magpunta dito. Tayo lang kayo sa highway. Makita nyo to. So, yun na ang ano nyo, yung mapa nyo. Ano lang nyo, subayon lang na ninyo ang kalsada. Tanawon kung unsay maabot dito sa tumoy. Ayan, parang gabi na yata dito. Gabi na. Ayan, ang araw, pala palubog na. Tapos madilim na dito sa baba. Diyos ko, saan kaya ito magpunta? Tinry ko talaga. Wala namang mawala sa atin kung itry natin. Basta ano lang, safety lang tayo. Wala namang nagsabi na mayroong ano dito, mga bad na tao, wala naman. Ayan, may sasakyan na. Pero hindi ano, yung parang kargahan ng ano, bato, bato-bato. Walang pamasaheroan, motorista lang mayroong motor. Pero bihira lang din. Paano tayo makauwi pag wala tayong service dito? Na wala ano, wala mang pamasaheroan, no? Kahirap naman, so magtambay-tambay ka lang muna doon. Hintayin mo kung ano. Ayan, may bagong nagpagawa ng bahay. Ang ganda. Ang talagang mga mayaman, no? <laughs> Madali lang sila makapatayo. Kahit doon pa sa ano, sa malayong malayo sa ano, kabihisnan, kasi may ano man sila, may sasakyan. Hindi man sila naglalakad. Tayong walang sasakyan, ay hindi pwede, ang layo nito. <laughs> Siguro isang taon ako makarating doon sa puntahan ko. Isang taon ay hindi naman eh. Hintayin niyo lang ako eh. Ngayon na araw dadating ako doon. Over naman din na isang taon ako hindi makapunta doon. Iwan ko man kung saan yun. Hindi ko naman nakita. Na lang kasi sa baba lagi kasi na ako sa ano, sa ubos niya, naato siya sa ibabaw, no? Ano na to? Hindi ko naman siya nakita.
Pag mag-ano na ito, mag 1 minute na tapos hindi ko na siya makita, tapusin ko na lang to. Ang hirap naman hindi tayo mag ano nito. Baka totoong 1 year na hindi ako darating doon. Hanapin ako sa amin kung hindi ako darating doon ng 1 year. <laughs> Joke-joke lang. 1 year. Charot. <laughs> Ayan. Ang ganda-ganda naman ng ano nila. Kung ganito naman lang din yung kalsada nila, pwede ko lang lakarin. Mga one month, mga one month isang barangay, kung saan akong barangay mapunta. Wala talaga akong nakita na barangay hall. Wala din akong nakitang chapel. Wala din akong nakitang house dito. Yun lang isa, yung bahay na yayamanin. Yayaman talaga, mayaman talaga. Oo. Tapos motorista lang ang nakita ko. Ayan, may bahay na. Bahay ba to? Ganda talaga ng bahay niya. Up and down. Paano na lang kung mag-landslide? Hindi ba safety ba yun? Safety siguro. Tagal na silang nakatira dito eh. Ayan guys. Madilim na talaga dito sa baba guys. Iwan ko lang sa taas. Hindi ko na nakita yung puntahan. Gusto kong puntahan. Siguro guys, ano na lang. Hanggang dito na lang siguro ako guys. Uy.